Ang Pitong Tupa at ang Nawawalang Bituin. Sa isang malawak na bukirin, nakatira ang pitong tupa na sina Bituin, Puti, Kulot, Tagpi, Bantay, Gatas, at Tala. Sila'y masayahin at laging magkakasama sa paglalaro sa berdeng damuhan. Isang gabi, habang sila'y nagpapahinga sa ilalim ng bituin, napansin nila ang kakaibang ningning sa langit. "Tingnan niyo, parang nawawala ang isang bituin," sabi ni Tala, ang pinakamatanda sa kanila. "Oo nga. Nakakaiba ang itsura ng kalangitan ngayong gabi," tugon ni Gatas. Naisip nila na baka may mahika ang pagkawala ng bituin. Kinaumagahan, nagpasya ang pitong tupa na hanapin ang nawawalang bituin. "Saan kaya natin sisimulan?" tanong ni Tagpi, ang pinakamakulit. "Magandang ideya na magsimula tayo sa kagubatan," mungkahi ni Puti. Pumayag ang lahat at agad silang naglakbay papunta sa kagubatan. Sa kanilang paglalakbay, nadaanan nila ang isang ilog na kumikislap sa ilalim ng araw. "Tingnan niyo! Parang mga bituin ang mga bato sa ilog," sabi ni Bantay. Lumapit si Kulot at kumuha ng isang bato. "Baka may clue dito," sabi niya. Ngunit nang tingnan nila ng mabuti, isa lang pala itong karaniwang bato. Nagpatuloy sila sa paglalakbay at narating ang isang madilim na bahagi ng kagubatan. "Huwag kayong matakot, sama-sama tayo," sabi ni Tala upang palakasin ang loob ng mga kasama. Sa loob ng kagubatan, narinig nila ang mga awit ng mga ibon at ang bulong ng hangin. Bigla nilang nakita ang isang maliit na duwende sa ilalim ng isang puno. "Magandang araw, mga kaibigan. Ano ang inyong hinahanap?" tanong ng duwende. "Hinahanap namin ang nawawalang bituin," sagot ni Bituin. "Aha! Ang bituin ay nagnanais ng tulong. Sundan niyo ako," sabi ng duwende. Sinundan nila ang duwende sa mas malalim na bahagi ng kagubatan. Dinala sila ng duwende sa isang lumang kuweba. "Dito ko huling nakita ang bituin," sabi ng duwende. Pumasok ang mga tupa sa kuweba at nakita ang kumikislap na ilaw sa loob. "Ang ganda naman ng ilaw," sabi ni Tagpi habang pinagmamasdan ang kumikislap na pader. "Parang bituin din ang ningning nito," dagdag ni Puti. Habang naglalakad sila sa kuweba, narinig nila ang tinig na parang humihingi ng tulong. "Tulong! Tulong!" sigaw ng tinig. Sinundan nila ang tinig at nakita ang isang mahiwagang nilalang na nakakulong sa kristal. "Ako si Estrella, ang diwata ng bituin.
"Kailangan ko ang inyong tulong," sabi ng nilalang. "Paano ka namin matutulungan?" tanong ni Tala. "Kailangan niyong basagin ang kristal gamit ang lakas ng inyong pagkakaibigan," sabi ni Estrella. "Paano namin gagawin iyon?" tanong ni Kulot. "Magkaisa kayo at sabay-sabay niyong itulak ang kristal," paliwanag ni Estrella. Nagkaisa ang pitong tupa at sinimulan nilang itulak ang kristal. Habang nagtutulungan sila, unti-unting nagkakaroon ng bitak ang kristal. "Konti na lang," sigaw ni Gatas. Sa wakas, nabasag ang kristal at nakalaya si Estrella. "Maraming salamat sa inyong lahat. Dahil sa inyo, makakabalik na ako sa langit," sabi ni Estrella. "Paano na ang nawawalang bituin?" tanong ni Bituin. "Ako ang bituin na iyon. Nawalan ako ng lakas kaya bumagsak ako dito," paliwanag ni Estrella. "Ngayon na nakalaya na ako, babalik na ako sa aking tahanan sa langit," dagdag ni Estrella. Nagpasalamat si Estrella sa mga tupa at binigyan sila ng mga mahiwagang regalo. Binigyan si Tala ng korona na may kakayahang makipag-usap sa mga bituin. Si Puti ay binigyan ng mahiwagang sapatos na makakapaglakbay sa himpapawid. Si Kulot ay binigyan ng mahiwagang kwintas na nagbibigay ng lakas. Si Tagpi ay binigyan ng isang singsing na nagiging kalasag. Si Bantay ay binigyan ng mahiwagang panyo na nagpapagaling ng sugat. Si Gatas ay binigyan ng mahiwagang suklay na nagpapaganda ng lana. At si Bituin ay binigyan ng isang mahiwagang ilawan na laging nagbibigay liwanag. "Salamat, Estrella. Hindi namin makakalimutan ang iyong mga regalo," sabi ni Tala. Niyakap ni Estrella ang mga tupa bago siya umalis at umakyat pabalik sa langit. "Ingat kayo. Hanggang sa muli," sabi ni Estrella habang kumikislap na umakyat sa kalangitan. Bumalik ang pitong tupa sa kanilang bukirin na may mga ngiti sa kanilang mga mukha. "Napaka-espesyal ng araw na ito," sabi ni Bituin. "Oo, natuto tayo ng maraming bagay at nakatulong tayo sa isang diwata," dagdag ni Puti. Simula noon, tuwing gabi, tinitingnan nila ang langit at hinahanap si Estrella. Lagi silang nakangiti kapag nakikita ang kumikislap na bituin sa kalangitan. At sila'y nabuhay ng masaya, puno ng pag-asa at pagkakaibigan.